Mark Herras ex-girlfriends. Si Christine Reyes ang pinakamaikling naging nobya ni Mark na three months lamang na magkasama sila sa Starstruck. Tumuloy sa totohanan ang love team ni Mark at Jennylyn Mercado at napanatili ang kanilang professional relationship. Nagkaroon si Mark ng secret relationship kay Rhian Ramos at tumagal ng four months. Tumakbo ng ten months ang relasyon ni Mark sa former E B Babe member na si Lian Paz na inaming nasaktan dahil isang text lang ang naging paraan ni Mark sa pagputol sa ugnayan nila. Hindi kinialam ni Mark ang short-lived romance nila noon ni Ryza Cenon. Nagkaroon ng isang anak na babae si Mark sa kanyang dating personal assistant na si Diane Evangelista. Time heals all wounds ang relasyon ngayon ni Mark kay Ynna Asistio. Matatandaan nasaktan si Ina nang malamang nangaliwa si Mark na may mabuntis ito. Three years ang itinagal ng relasyon ni Mark kay Winwyn Marquez na ayon sa kanya hindi na healthy kaya naghiwalay sila ng beauty queen. Sa lahat ng kinumpirmang naging nobya, tanging si Marian Rivera ang ayaw umamin na ayon kay Mark, six months din silang naging mag-on. Sa kasalukuyan, happily married si Mark at Nicole Donesa kasama ang kanilang anak.